Okay. Okay.
Oy, tama na yan.
Tama na yan, kayo ah. Sino? Ay, Uyot ah. Ikaw Uyot ah.
Posing nga. Posing nga.
Oh, si Uyot naman. Bugbugin si Uyot. Bugbugin si Uyot. Dito sa liwanag. <laughs> Sa liwanag. <laughs>
Sinira
Kunyari, kunyari.
Putang ina mo!
Kala mo, di kita nakikita, nagagumagano ka.
Ina mo, oo.
Pati ito eh, pati ito eh.
Ako ba? Ako ba?
Huwag na ako na babanat to. Ako na babanat. Tangina mo, ako na nga humawak. Pinampal mo pa ako. Tangina niya, nasira ko.
Pati ito ka pa eh.
Sira.
Hindi, okay lang.
Ay, mahal yan.
Tapos na mag-record.
Ano ka ba?
Tapos na mag-record. Tapos na? Ito sila ano, sila ano.
Ano?
Oh, tapos na yung video? Tapos na yung video?
Ay!
Extra.
Harap ka sa camera, ano, Broily? Pong, alis ka dyan, Pong. Parapin mo siya. Harap ka sa camera, Broily, bilis.
Broily.
Broy.
Roylan!
Broylan.
Shaido, Shaido, Shaido.
Ano,
Shaido!
Shadow! Panalo, panalo! Pare! Tapos na.
Oo. Pogi ni Uyot.
Ito, ito, ito.
Wag ako!